At ito na yung karugtong mga kasyuyan. Subayin natin ito patungo doon sa baba kasi ito yung naturo ko kaninang building na isa sa mga room ko. Ituro ko sa inyo. Actually, itong flagpole mga kasyuyan ay nakadikit na. Oh, mataas yan.
Wow!
Yung tubo na yan, mataas yan noon sa aming panahon. At ito yung room kong naturo ko kanina mga kasyuyan. Ayan. Grade 3 ako, yan yung room ko. At ito yung room ko sa grade 4. At ito yung nadatnan ko. May mga ka-alumni na tayo itong nagkaraw-karaw at nagkisaw-kisaw. Ikaduha pa ning alumni, no? <coughs> Yan yung presidente namin, si Riaka Unlayaw. Oh, nagkuan nagsubay-subay ay man mga parente man nako nindo ha. Pareha naman may katiguang. <clears throat> At yan, habang kami nagkatuwaan mga kasyuyan, linibot ko ang gilid na dati kong garden noon. Itong building na to, garden namin ito nung grade 3 ako. Dito banda, ayan, dito banda, garden namin yan yung nung grade 3 pa ako. At ito yung mga grade 7 ata, grade 7, grade 8 nila na building.
Sana all.
Bagong building ito mga kasyuyan.
Paano masabi?
Ayan. At tayo'y tatagos doon sa kabila.
Bahala ka sa buhay mo.
Atin lang kinuna ng footage yung mga room nila. Eh, napakaganda na mga kasyuyan. At ito yung dating garden din ito noon. At ito yung mangga. Ito yung dating mangga na dito maglalaro yung mga babae ng Chinese garter. Ayan, building yan, lagayan ng mga ritasong mga gamit.
Sana all.
At lipat tayo sa harap mga kasyuyan. Ito yung harap.
Sino ko ingay, ha?
Ito yung bandang itaas patungo pababa. Banda, yung room ko sa grade 5. At mula dito mga kasyuyan, doon ako uwi. Yung bukid na yan. Siguro mula dito hanggang doon nasa mga 2.5 kilometer ang lalakarin ko, back and forth yan.
Paano masabi?
At sanay naman ako noon kasi dyan naman tayo galing, no? Hindi tayo mayaman para
Iyan nyo!
maipagyabang kung anong mga sasakyan natin. Tsinilas lang yung gamit natin mga kasyuyan. At Mula dito, tayo'y magmuni-muni sa palibot, mga kasyuyan. Ayan.
Bahala ka sa buhay mo.
May nagsiabutan na yung mga alumni. Mga alumnus. Alumni, alumnus ba? Ito yung kaimito, no, star apple in English. Karaan din ito. Dito ako magpahinga habang ako'y manunood sa mga naglalaro kasi hindi ako masyado sumasali. Kasi niwang ako noon, baka matikwang lang ako pag sumali ako.